So, hi guys! For today's video, kamo baby, magbablog po kami ng papa namin. Magkikwento lang si Papa kung anong nangyari sa hospital during my stay. Kamo, uy, tumitingin sa camera. So ayun, sa mga di po nakakaalam, kami po ni Commander ay pareho po kaming nurse na by profession. Yan po. Bali, share ko lang kung anong nangyari sa amin sa hospital doon sa ACE. Okay, well baby naman na lumabas si baby, yun nga lang, nagkaroon siya ng yellowish discoloration sa kanyang skin, sa kanyang katawan. Jaundice kung sabihin na, tapos nag-rounds din yung doktor namin, si Dr. Judith Quijardo. Okay lang baby, nagbablog tayo. So yun, nagpakuha sila ng blood test para sa baby namin. Siyempre, bilang isang magulang, yun na pala yung sinasabi nila na. Kasi sa amin, siyempre, pag nagtutusok kami ng mga pasyente, ng mga bata, which is okay lang sa amin kasi kumbaga sa trabaho, hindi mo kailangan ng simpatya. Kailangan mo daw, pag once naging nurse ka, kailangan mo empathy. So ayun nga, dahil naging magulang na rin kami. Tapos nakikita namin na tinutusok yung baby namin. Siyempre parang naawa ka, di ba? Ganun pala yung pakiramdam ng mga magulang. This is honestly speaking, no? Ganun pala yung pakiramdam ng mga magulang na pag nakikita mong natutusok yung anak mo tapos hirap nilang hanapin yung ugat. Talagang masakit. Kaya hindi rin natin matanggal, umaalis sa mga nagiging, yung mga magulang ng mga naging pasyente namin na talagang parang naawa sila. Pero mas naawa ka dun sa bata kung hindi mo makuha ng agad ng swero, lalo pag dehydrated. Hindi mo lang mabigyan agad ng IV line. So to cut the story short, yun. Umiyak na yung mama namin. Dahil naririnig niya na nasasaktan habang umiiyak yung baby namin dahil kinukuhanan nga siya ng dugo para ma-examine yung kanyang bilirubin. Lumabas yung result. Bago pala lumabas yung result, ayun, nag-phototherapy ang baby namin. Nagtagal siya ng 48 hours pa sa may nursery. Nakalabas na kami, nakalabas na ang mama niya. Naiwan pa yung baby namin sa hospital. So, yun, binabalik-balikan ko, uwi ako para maligo. Tapos, kumain, babalik ulit ng gabi para dalan siya ng mga kailangan niya. Tulad ng diaper, kasi kumpleto naman na yung gamit. Diaper na lang talaga, saka damit yung... Ay, hindi siya nagdamit kasi naka-phototherapy. Nakatakip yung kanyang mata, tapos yung kanyang genitals. Yun lang. Ganun pala yung pakiramdam na kapag magulang ka na talaga is mararamdaman mo din na parang naawa ka doon sa anak mo, lalo pag nakikita mong nasasaktan.
So, ayun. Ganun nga. So, hi! Salamat sa pakikinig ng aming mini vlog together with my baby. Yan, nakatulog na siya. Hopefully, pagtanda niya, mapanood niya tong video na to. Kung hindi pa nawawala ang internet, ang social media. So, yun. So, let's shout out ulit sa lahat ng staff ng Ace Medical Center. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out din sa OB namin kay Dr. Margie Canilang, tapos sa nag-catch sa baby namin si Dr. Judith Quijardo, sa pediatrician namin. Maraming maraming salamat. Kay Ma'am Tere at kay Ma'am Desi na sila yung kasama din namin dati dyan sa Lingayen District Hospital. Sila din yung naka-duty nung time na i-room in yung baby namin. Yeah. Thank you. See you next vlog. Yay!